Magandang araw mga katuklas! Masaya kami na makakasama namin kayo sa 30 minuto ng ating pagtuklas. Dito pa rin sa nag-iisang programa na walang tigil sa pagtuklas. Ito ang Tuklasin Natin!
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin! Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Para sa ating mga tao, ang environment ay kinabibilangan ng tubig, halaman, klima, geographical features, maging ang mga man-made structures, lupa, maging ang liwanag na ating nakikita ay parte ng environment. Ang environment ay puno ng nakakamanghang mga bagay, exciting at kung minsan ay surprising. Kaya naman sa araw na ito, samahan niyo kaming tuklasin ang patungkol sa environment. Alamin natin ang mga bagay-bagay tungkol sa ating paligid. Simulan na natin ang ating pagtuklas.
Tuklasin natin!
Cows destroy the environment. Bawat baka ay kayang mag-release ng nasa 200 to 400 pounds ng methane gas sa pamamagitan ng kanilang pag-burp o pagdighay, o kaya ng kanilang fart o pag-utot. Ang methane gas ay isa sa mga nakakalasong gas at masama sa kalusugan ng lahat ng may buhay. Ang level na ito ay napakataas at sinasabing 20 times na mas powerful kesa carbon dioxide gas. The earth has a lot of water. Tinatayang nasa 71% ng mundo ay binubuo ng tubig. Ang mas interesting dito ay ang tubig na ito ay constant at nagre-recycle lamang. Hindi ito nadadagdagan o nababawasan, kaya pinapaniwalaan na ang tubig na maaring iniinom mo ngayon ay ang tubig na nanggagaling pa sa sinaunang panahon, na siyang iniinom at ginagamit din ng mga naunang tao o hayop noon, kabilang na ang mga dinosaur. Malaking bahagi ng ating mundo ay tubig, kagaya na lamang ng dagat, lawa, at maging ng ilog na ito. Pero did you know that humans only use 1% of the available water? Kagaya na nabanggit natin kanina, 71% ng mundo ay binubuo ng tubig. Ang karagatan ay tinatayang nasa 96.5% ng tubig ng mundo. At ang mga ice caps naman ay nasa 2%. Ang mga ilog, lawa, sapa, mga glaciers as water vapor and our tops. Kabilang na ang lahat ng mga water bodies. Isa pa, ang kakaiba ay only 1% lamang ng tubig ang ginagamit ng mga tao bilang inumin, panluto at iba pang paraan na ginagamit sa araw-araw nating pamumuhay. Paper from trees can be recycled 6 times. Ang mga papel na gawa mula sa puno ay nire-recycle ng mahigit sa 6 na beses. Pagkatapos kasi nito ay nagiging mahina na ang kapit ng mga fibers ng papel. Ibig sabihin nito, kung araw-araw gagawa ng papel, ang kahit anumang kilalang magazine o newspaper ay i-recycle. Makakatipid tayo ng halos 75,000 ng mga puno.
Aluminum can be recycled forever. Hindi kagaya ng mga papel na mayroong limit ng pagre-recycle. Ang aluminum ay unlimited pagdating sa recycle. Ang pagre-recycle ng lata na gawa sa aluminum ay kayang mag-produce ng sapat na energy na kayang magpagana ng isang television sa loob ng 3 oras. The earth is killing humans. Ang mga tao ang responsible dahil sa mga polusyon sa mundo, kagaya ng toxic air, water, pati na sa soil at iba pang mga levels of pollution. Dahil dito, nasa mahigit 9 million na ng mga tao ang namamatay kada taon as a direct or indirect result ng polusyon sa mundo. Ang bilang na ito ay mas doble pa sa bilang ng mga pinagsama-samang namamatay dahil sa AIDS, malaria at tuberculosis. American companies use a lot of paper. Ang papel ay ginagamit ng mga tao sa buong mundo. Gayunpaman, ang mga Amerikano ang nangunguna sa ginawang chart. Ang bilang ng mga papel na ginagamit ng mga American companies pa lamang ay kayang gumawa ng linyang pabilog sa buong mundo ng 3 beses. Pero dahil sa pagpasok ng modernong panahon, ay unti-unti na rin tayong naging paperless sa ating mga trabaho. Alam naman natin na malaki ang natutulong ng puno sa ating mga tao. Pero did you know na 10 milyon ng puno ang pinuputol kada taon para lang gawing toilet paper? Nasa 3.4 trillion na puno mayroon sa buong mundo. Ito ay record noon pang 2015. Nakakalungkot lamang na nasa 27,000 sa mga ito ang pinuputol araw-araw at ginagawang toilet paper. Ibig sabihin, nasa 9.8 million na ng mga puno ang pinuputol kada taon at ginagawang toilet paper. The Earth is about 1 million years old with more than 1 million species going extinct. Ang Earth ay nasa milyong taon na ang edad. Ibig sabihin, marami sa mga species ang nawala na sa paglipas ng panahon. Ito ay dahil na rin sa mga human activity na nagiging dahilan ng pagkasira ng tirahan ng mga hayop, human development, at mga ilegal na pangangaso. Mahigit sa 1 milyon ng mga species na ang tuluyan ng nawala at nasa libong bilang na ang mga species naman na pawala na rin.
Earthquakes are explained as part of the planet's natural geography, and they are very hard to predict. Ang mga lindol at mga pagyanig sa lupa ay natural na bahagi ng geography ng ating planeta. Bagaman kaya itong sukatin kung gaano ito kalakas, pero imposible na ito ay mahulaan kung kailan mangyayari dahil wala itong anumang senyales na ipinapakita kung kailan, anong oras, at kung paano ito magaganap.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, V, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
T, V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life TV. Your life, your TV.
Narito ang mga safety tips ngayong tag-ulan. Ugaliing manood ng mga ulat panahon. Magplano kasama ang pamilya sa gagawing paglikas kung sakaling may kalamidad. Laging i-charge ang mga importanteng gadgets gaya ng cellphone kung may banta ng pagkawala ng kuryente. Mag-ingat sa paggamit ng kandila. Kung maaari ay gumamit na lamang ng mga rechargeable light source upang maiwasan ang sunog. Itabi ang mga mahalagang dokumento sa waterproof bag o resealable bag. Maging alerto at alamin kung saan ang evacuation center sa inyong lugar. Huwag lumusong sa baha kung ikaw ay mayroong sugat upang makaiwas sa impeksyon. Ihanda ang mga first aid kit. Magtabi ng mga pagkaing hindi madaling masira, kagaya ng mga canned goods at biscuits. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Tandaan ang mga sumusunod kung iiwang walang tao ang bahay. Itago sa ligtas na lugar ang mahalagang bagay tulad ng salapi, alahas o kaya ay mga importanteng dokumento. Maglagay ng kurtina sa mga bintana at siguruhing nakasara ang mga ito. Bunutin ang anumang plugs ng electrical appliances sa bahay bago umalis o kaya ay patayin ang main fuse. Gayon din, isaradong mabuti ang gasol at siguruhing nakapatay ang kalan upang makaiwas sa sunog. Siguraduhin ding nakasara ang pintuan at i-double check ang kandado ng inyong gate bago umalis ng inyong bahay. Ipagbilin ang bahay sa taong pinagkakatiwalaan. Ang isang bahay na walang tao ay prime target ng panloloob at pagnanakaw. Mga paalala mula sa Live TV. Your life, your TV. Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrient sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B6. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B6 ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B12. Ang vitamin B12 naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Live TV. Your life, your TV.
Pambihirang lakas.
Alam niyo ba kung anong hayop ang kayang magbuhat ng isang bagay na 50 beses ang bigat kaysa sa kanya?
Kakaibang abilidad.
Did you know that there's something which can walk on water? Ang mga maliliit na insekto na may kakayanang maglakad sa ibabaw ng tubig because their weight is not enough to penetrate the surface.
Kahanga-hangang galing.
Dito matatagpuan ang pinakamataas na building sa buong mundo at ito ay may taas na halos 267 floor.
Alamin ang lahat ng yan dito lamang sa Tuklasin Natin. Araw-araw tuwing alas 12:30 ng tanghali dito lamang sa Life TV. Your life, your TV.
Tuklasin natin!
Ang fungi ay nabubuhay sa kahit anumang lugar na may moist, kagaya na lamang ng kabute. Pero did you know that fungi plays a highly vital role in our environment? Ang fungi ay may malaking bahagi sa pagmamanage sa lahat ng mga bagay sa ating environment. Sila ang tumutunaw ng mga minerals mula sa mga rock formation. Sila din ang nagko-consume ng mga fossil fuel spills at kahit ang paglilinis ng radiation sa isang lugar, kagaya na nangyari sa Chernobyl nuclear accident disaster, ay malaking tulong ang mga fungi para mawala ang radiation. A sperm whale's poop offsets carbon in the environment. Ang whale's poop ay napakahalaga sa ating environment dahil naglalabas ito ng carbon dioxide papunta sa ating atmosphere. Ang bawat whale poop ay nagre-release ng nasa 50 tons ng iron annually, kung saan ay tumutulong sa pagdami ng mga phytoplankton which take in carbon dioxide. Elephants are unique humans. Elephants can be said to be unique humans. Ito ay dahil sila lamang ang natatanging hayop na mayroong chins or baba. Sila din ay may sense of self, empathic, curious, nakakapag-develop din sila ng behavior sa pamamagitan ng pag-aaral o panggagaya. Nakakaunawa din sila ng teamwork. Umiiyak din sila kapag namatay ang kasamahan nila. At napaka-smart din nila. Bats are not blind. Kabaliktaran nito sa pagkakaalam ng marami. Ang mga bats o paniki ay hindi po bulag. Mayroong mahigit sa 1,200 bat species sa buong mundo. Pero wala kahit isa sa mga ito ang masasabing bulag. Gumagamit lamang sila ng echolocation sa dilim para manghuli ng kanilang pagkain. At kung minsan ay ginagamit din nila ang kanilang eyesight sa pagsunod sa sound ng kanilang naririnig para mahuli ang kanilang target na biktima. Maliliit lamang ang mga langgam, pero did you know na kapag pinagsama-sama ang mga ito, mas mabigat pa ito sa ating mga tao?
Ang mundo ay tinatayang nasa mahigit sa 7 billion people na ang populasyon. Habang ang mga langgam naman or ants ay nasa 100 trillion. Kahanga-hanga, di ba? Kaya kung pagsasama-samahin ang mga bilang ng mga langgam, ay mas mabigat pa sila kesa sa ating mga tao. Glass does not decompose easily and is categorized as one of the human-made longest-lasting materials. Glass are everywhere at ginagamit natin ito sa araw-araw nating buhay, kagaya din naman ng mga plastic. Gayunpaman, ang isang glass bottle ay aabutin ng 1 million years bago mabulok o masira. Ibig sabihin, kung ang mga glass ay natuklasan na noong mga nakaraang 5,000 years ago, ay maaaring hanggang ngayon buo pa rin. Greenhouse gases are good sort of. Ang pinaka-common na greenhouse gases ay ang methane, water vapor at carbon dioxide. Karamihan sa mga ito ay nakakapag-ambag sa nangyayaring global warming. Ang resulta ay natutunaw ang mga ice caps at nagiging sanhi ng pagtaas ng sea levels. Gayun din, nagkakaroon dito ng damaging effects kagaya ng desertification, droughts, floods, forest fires at maging ng heat waves. Gayunpaman, ang ilang bahagi ng greenhouse gases ay nakakapag-ipon ng heat sa Earth's atmosphere para mapanatili ang init na sumusuporta sa survival ng mga tao, hayop at mga halaman. Ibig sabihin na kapag walang gases, ang mundo ay malalamig at mawawalan ng buhay. Ang plastic ay malaking tulong sa atin, lalo na kung naghahanap tayo ng paglalagyan ng pagkain at mga gamit. Pero did you know that plastic does not decompose easily? Ang mga styrofoam at plastic bags ay aabutin ng 1,000 years bago ito tuluyang masira o mabulok. Kapag ito ay itapon mo sa tubig, ay nakakadagdag ito. Dahilan ng kamatayan ng nasa libong mga marine animals. Ang mga plastic pollution pa lamang at ang pagkontamina nito sa tubig at lupa ay malaking perwisyo na sa lahat ng nabubuhay sa mundo. Americans are the world's #1 trash producing nation, accounting for 30% of the world's waste. Ang Amerika ay pangunahin sa buong mundo sa pinakamaraming basura na napoproduce. Tinatayang nasa 30% ng basura sa buong mundo ay nanggagaling dito, sa kabila ng panglima lamang ang bansang ito sa may pinakamalaki ang populasyon. Ang US ay nakakaubos din ng 10,000 gallons ng gasoline sa bawat segundo.
Katumbas ito ng 220,000 pounds ng carbon dioxide. Kung ang mundo ay titirhan ng kagaya ng mga Amerikano, mangangailangan tayo ng 5 planeta para ma-acquire ang lahat ng resources na kanilang kailangan. There exists a garbage island. The Great Pacific Garbage Patch is a twisting and turning vortex na gawa mula sa mga dumi at basura. 2 beses ang laki nito kumpara sa kontinente ng Amerika at ito ay naglalaman ng mahigit sa 100 million tons ng mga basura. Ito ay nakalagay mula sa West Coast ng North America hanggang sa Japan sa karagatan ng Pacific.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
Marami pa rin sa atin ang walang interes sa pagpapahalaga ng ating environment. Sana mga katuklas, ang ating episode ngayon ay nakatulong sa atin para lalo nating ingatan ang ating paligid o ang ating environment. Hanggang sa susunod mga katuklas, same time, same channel. Dito pa rin sa Life TV, Your Life, Your TV. Ito ang Tuklasin Natin.